Maupay aga, mga kasangkayan. Ini na mga ido, adi ini sira dinhi tambay pag waray kalayo. Lalo na itong isa, oh. Diyan pa siya umupo sa may kalan. Ayan, oh. Naku, itong mga baby dog talaga. Pasaway, oh. Walang, walang apoy yan. Ayan, oh. Diyan siya nagtatambay. Ano ba tong aso na to? Diyan tumatambay sa may kalan. Buti na lang walang apoy. Ayan, oh. Hindi kasi diyan nagsalang sa ano, sa pagluto ng bigas. Doon lang ako sa may di kuryente. Dito hindi ako nagsalang kasi umuulan eh. Kaya tumatambay siya dyan. Yan. Ano ba tong aso na to? Ayan, patulog-tulog pa siya. <laughs> Pahiga-higa pa. <laughs> Good girl. Babae po kasi ito eh. Good girl. Di. Di, di. Di, di, di. Di. Ito, babae din po ito. Pag, pag pupunta po dito yung mga magbabakuna ng mga aso, babakunahan po namin to. Yung, yung, yung ina po ng ano nito, ah, mga aso, um, bakunado na po yan. Di. Bait. Di, di, di. Good girl. Puroko kam ha, puroko ha, puroko ha. Didi, lamano. Ayan, buutan. Lamano. Ito, lamano. Tara mo. Okay, dito na lang. Thank you for watching. Yan o, kumakaway pa siya. Bye! Kumakaway. Kaway, kaway, kaway. <laughs> Nahiya. <laughs> Ano ba tong aso na to? Nahiya, oh. Nahiya ka kasi andyan ka, andyan ka umupo sa may kalan. Ako, talaga naman. Okay, salamat. Thank you for watching. God bless.